Yo, what's up mga kasabong? Magandang hapon sa inyong lahat. At mahangin na hapon, napakahangin ng hapon dito mga idol. So for today's video ay meron tayong sasagutin na katanungan mula sa ating mga subscriber. So yung unang katanungan, paano nga ba magpa-pure? Or paano mag- nga ba magpalabas ng pure? Ang pangatlong katanungan, ah, ano-anong bloodline nga ba boss ang pwedeng, ah, ang pwede ilaban kahit hindi na egg crosses? Ang pangatlong katanungan mga idol ay bakit nga ba binubunutan ng buntot yung mga uh, one month to two months? So yan, yan yung ating sasagutin ngayong araw mga idol. So una natin kasag- tatan- uh, sasagutin ay kung paano nga ba magpa-pure. Alright? So ang pag-pure ng manok mga idol ay napakadali. Kasi pag pumunta tayo sa isang farm, merong nakalagay doon na pure, battle cross, three-way cross, and four-way cross. So, napakadali lang mga idol, no? Pag bumili ka sa isang farm, hanapin mo doon yung pure, no? Itanong mo doon sa breeder, sir, saan ba yung pure dito? So, yun lang. So, bibili ka ng trio, mga idol, no? Trio. I-breed mo yon, huwag mong hahaluan ng ibang bloodline. Lahat yung breed mo, pure po yun lahat. Wala pong halo. So, ganun lang po kadali magpa-pure. Kung bumili ka sa E E J ng Golden Boy na pure, bili ka rin ng dalawang pulit na pure. Ang anak ng mga idol, pure. Para ka na rin. So, kung ikaw ay isang seller, para ka na rin E E J. Uh, <clears throat> lahat ng mapapalabasin mong anak ay pure. At ito naman mga idol, ang advice ko sa inyo, sa mga backyard breeder natin. Ah, uh, ha? Ito advice ko lang. Uh, kung hindi nyo gusto ang video, skip nyo na lang. Ah, uh, bakit nga ba marami akong pure compare sa battle crosses? Unang-una mga idol, backyard breeder po tayo. Isa po tayong seller, okay? Hindi po tayo warrior, no? Lumalaban din tayo pero kadalasan ay nag nagbebenta tayo ng mga manok. So it, isa po tayong seller. At dahil isa kang seller, ang kailangan mo ay pure mga idol. Saka ka na mag-battle cross kung napakalaki na ng farm mo. Kaya nga, yung ibang uh, big farm, meron silang battle cross para sa mga panglaban. Meron din silang pure para pang materyales. Okay, so nasagot ko na yung isang katanungan. Ano naman yung uh, pangalawang katanungan mga idol? So ang pangalawang katanungan ay ating sasagutin, no? So sa mga veterans dyan, uh, comment nyo lang dyan sa baba kung anong may, may advice natin sa mga kapwa natin uh, breeder, no?
So ano nga ba yung bloodline na hindi na kailangan i-cross? So para sa akin mga idol ay nangunguna po sa akin ang R R C N, no? Bakit? Kasi bago yan ni-release ni Richie, pinag-champion niya yan, no? So nag-champion sa, siya sa bakbakan noong two thousand eighteen. So binread niya, ah, uh, wala siyang hinalong ibang bloodline kasi complete na mga idol, no? So nakompleto na niya yung recipe ng kanawayon. Kaya nga ang kanawayon natin ay merong uh, angat, may cutting ability, okay? Merong instinct, matalino, at hindi at hindi basta-basta sumusugod. So yun yung first recommended ko na hindi na kailangan i-cross. Ang pangalawa naman mga idol ay itong Raptor sweater. Dahil sa experience ko, two years na akong lumalaban dito sa aking mga Raptor sweater, ay talagang ang taas po ng winning percentage ng mga pure. So hindi hindi ako nagko-cross sa mga Raptor sweater. Bakit? Kasi meron silang angat, meron silang baba, at meron silang ilag. Ano naman yung kailangang i-cross mga idol? So ang kailangan yung i-cross, um, sa akin lang ah, ang um, mahirap ilaban pag pure ay ang S B R. Bakit nga ba mahirap ilaban ang S B R pag pure? Ang S B R mga idol ay napaka-aggressive. Gusto niya mga idol, ano agad, bakbakan agad. Gusto niya pag na, alam mo yung ano, wawalisin niya talaga. Ah, hindi, bihira siyang umilag mga idol, no? So kailangan niyang mahaluan ng ibang bloodline. Kasi pag pumalo si S B R ay talagang napakasakit. So para sa akin, kailangan siyang i-cross, no? So either i-cross mo sa Kanawayon, i-cross mo sa Boston dahil matalino ang Boston. So bahala ka na mga idol, yun lang yung tatlo. Ah, yun yung tatlong bloodline na ah, para sa akin lang mga idol ah. So kung may may comment naman kayo na kung ano ang dapat gawin, so comment nyo lang sa comment section. Din ang pangatlo mga idol, bakit nga ba binubunutan yung mga one month old to two months old? So napakadali lang mga idol. At uh, kung manonood ka sa mga YouTube, ang dami pong nagbablog niyan kung bakit nga ba binubunutan ang mga uh, one month to two months old mga idol. Uh, ang dahilan niyan mga idol ay kailangan mo talagang bunutan para magsabay-sabay po yung tubo ng magka, magsabay-sabay po yung tubo ng buntot. So yun lang mga idol, kasi ang buntot ng pagkasisiw mga idol, matagal mawala yan. So kung hindi mo bubunutin, kaya mag two months na lang yung manok mo, andyan pa rin yung buntot nila sa pagkasisiw. So kailangan talagang bunutin mga idol.
So yun lang ngayon, at sana'y nasagot ko yung mga katanungan. At sa mga gusto pang magtanong mga idol, no, comment nyo lang dyan sa baba para masagot natin yung inyong kung anong concern nyo uh, sa paggagamot. Ayan, sa pagpa-priming. So, na-vlog ko na rin yan mga idol. I-check nyo na lang dito sa aking YouTube channel. Ayan. And syempre, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa J T P Game Yard. So, ngayon mga idol, ngayong, ngayong, ano na to, panahong to, ang J T P Game Yard ay nagsasuffer sa bagyo at ulan. Hangin. So, kaya nakatutok ako mga idol, no? At makikita nyo, bihira ako makapag-vlog kasi tutok na tutok ako dito sa mga alaga ko kasi uh, laging nagkakasakit. So, kailangan uh, bago sila magkasakit, kailangan ano na, nakatutok na kayo or gagamutin nyo na agad, no? So, kung mapapansin nyo, eto pa, dagdag, uh, dagdag lang mga idol. Uh, paano nyo malalaman kung magkakasakit yung manok nyo? So, napakadali lang mga idol. Tuwing umaga, i-check nyo yan. So, pag yan, hindi pa humapo sa hapunan niya at medyo matamlay pero wala namang sipon, bigyan nyo agad ng gamot para hindi na lumala mga idol. Ayan. At doon naman sa mga namamaga yung mukha mga idol, no? Kung mapapansin nyo, ah, namamaga ang mukha ng inyong mga manok, wala namang sipon. So bigla, bigyan nyo lang ng Amtel at saka five hundred, uh, uh, amoxicillin five hundred uh, for uh, one day lang mga idol, umaga at hapon, huwag mo nang pakainin. Then sigurado pagdating ng kinabukasan yan, tanggal na po yung maga ng mukha niya. So yun lang mga idol.